Ayan mga ka-update, ngayon po ay mag bird watching muna tayo. Magandang panoorin na lumiligo din pala yung mga ibon. So akala ko ito yung mga ibon ay hindi naliligo, pero naliligo pala sila mga ka-update. Yan. So tamang panood muna tayo sa kanila. Kasi marahil yung mga ibon na to, pag may naliligo sa beach, pag nasasanga sila, nanonood din sila. Kaya ngayon, tayo naman yung manood. Actually, ito katapos lang ng bagyong Kristine. At pag humuhupa yung ulan, yung ginagawa nila yan, pupunta sila dyan at maliligo sila. Tapos yung nakakatuwa nito, meron din pala silang parang siga-siga na gusto niya siya lang yung maligo. Ayan. So ito medyo siga-siga ito eh. Kapag ayan oh, inaaway niya. Gusto niya siya lang yung maligo. May kahit sa ibon pala may ganun din silang ugali. Ayan. So yung hindi niya lang siguro makursunadahan, yun yung kanyang inaaway. Yung iba naman parang umiiwas na talaga sa kanya. Sabi siguro para hindi tayo mag-away. Kasi mahirap na pag napatulan. <laughs> Ang cute nila panoorin eh habang naliligo. Ayan. Minsan bigla silang dadami. Pag inaway, yun. Isa na lang yung matitira. Ayan, no? Ano lang yung pag-video namin sa kanila mga ka-update. Nakaw. Yan si Honey yung nagbibideo. Medyo nangangalay na nga. Kaya medyo gumagalaw na yung kamera. Yung nakaraan kasi mga ka-update, pinahirapan si Honey, nagbantay na nagbantay dito. Tapos hindi sila naligo. <laughs> Yung wala pa yung kamera, naliligo ito yung mga ibon. Nung pinuntahan na ni Honey, hindi na bumalik. <laughs> Kaya ngayon, talagang pinagtiisan niya. Mangalay na kung mangalay, basta makapag-video siya ng matagal-tagal.
Dito lang ito mga ka-update sa harap mismo ng bahay. Paglabas ng pintuan, so nandyan na yan sila. Kaya yung ginawa namin, nilagyan lang ng sara konti. Siwang lang. Yung kamera lang yung nakakalusot. Kaya nabibidyo namin sila. Kung meron din sa inyong ganito mga ka-update, comment nyo po kung nasaksihan nyo na din personal na naliligo yung mga ibon na ito, yung ganitong klaseng ibon or ibang klaseng mga ibon. Kung may nakita na rin ba kayo na naliligo sila kagaya nito. Ayan no, nilulubog talaga nila yung ulo nila. So, paki-comment nyo mga ka-update kung nakarating kayo sa bahaging ito ng video. Paki-update nyo, paki-comment nyo kung mayroon na rin kayo nasaksihang mga ibon na naliligo. Ayan, isa na lang yung natira. Ano siya eh, parang mainit na mainit yung <laughs> katawan niya. Kaya gusto niya na maligo. Ayan. Lumipad na siya. Ito naman yung isa. Parang nakakaramdam din yung iba na kapag mayroon ng naligo na kasama nila, mga ilang saglit lang, diyan na rin sila pupunta na. Baka sa sunod dito, ano na mga ka-update, mag sunbathing na sila. <laughs> Ayan na, dalawa na. Oh, harapan sila. Ayan na isa. <laughs> Dumating naman yung siga-siga. So, siya na nakapwesto doon sa medyo malalim-lalim kunti na na tubig.
Diyan sa kabila, gabi, nag-ano din. Galigo-ligo din sila doon, no?
Siya lang doon, no?
Kaya maraming salamat sa panonood at suporta, mga ka-update. Kung nagustuhan niyo po yung video ito, paki-like and share na lang po. So thank you very much. To God be the glory and God bless po sa ating lahat.